Ilocano.
Ayoko nga, wala nga. Ako pa magkakautang. Wala na ako pero What?
fifty. Siyempre birthday mo eh. Eh kung birthday ko to kanina pa.
Diane, ang hirap naman ang pinagagawa mo kay Lester, oh. Kanina ka pa nagpapasingil.
Ano ang ibigay ko?
Utangan nga kita eh.
Re-record. Oo.
Ako man, ako nagbibigay ako pag meron ako.
May ibang angle.
Pero wala.
Oo, di ba? Kaya, oh, birthday mo nga ngayon eh.
Eh, wala nga eh.
Ito naman ngayon eh.
Ano gusto mo ibigay ko? Ah, ano ba ang unan? Sa'yo na lang yan.
Oo, utangan nga kita.
O, ipagbe ipagbenta mo yan sa labas.
Oo, utangan nga. May fifty pesos ba to?
<laughs>
Ah.
Ano, oh, ano mo?
fifty nga lang eh.
Teka, bastos ka.
<laughs>
Sabi ko, ay, gago!
Ay, naku.
Eh.
Baka mabura ah.
Ah.
I-YouTube ko na yun mamaya.
Yan.
YouTube mo to, tol ah.
Oo, sige. Mamaya.
Teka, pa patigasan yan. Patigasan na laban yan.
Para fifty.
Kasi, kasi, panood niya.
Wala ko lalabas!
Utangan kita.
Ano, pwede pa ba?
Panood niya.
Ah, ano ko ba magkakautang kayo?
Mamaya na.
Gusto mo sumuntok?
Ayun naman.
Hindi, utangan ko sila.
Gusto mo suntukin kita ako ba magkakautang?
Uy, YouTube mo yan ah.
Siyempre, sabi mo wala kang pera ngayon.
Ah, bakit ako napakain na
Tama naman yung...
Eh, birthday mo eh.
kita? Ano ang ano mo? Wala nga akong pera, ginamit ko, pinabili ko ang cellphone ko.
Eh, birthday mo eh. May sukli pa yan.
Ano to?
Ano sukli ko?
Kaya nga utangan kita eh.
Ano dyan?
<laughs>
Natawa ko sa itsura ni Lester oh, parang manggaganchong ewan. Seryoso yung mukha.
Kaya nga utangan kita, ano ka ba?
Teka, di ba?
Ah.
Ano? Teka, pupunasan mo.
Pare.
Ay, ano mo? Teka.
Pare, magpapay.
Okay, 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 okay.
Pare.
Okay.
Tingin nga.
Utangan niya.
Make up.
Utangan na.
Ay, no, wala kang makuha sa akin.
Utang. Kaya nga utangan niya ito eh. Huwag kang mag-alala.
Inurasan ko sila. So far.
Utangan.
Ako talaga wala kayong mga concern sa birthday ko.
Wala.
Ano pa masasabi?
So far, nakaka nakaka four minutes.
Maglilipak-lipak ako ng mga bali mga
Utangan niya kita eh.
Naman sa mayaman.
spaghetti na may kalahating pansit at may isang pirasong
Kamusta ko ba magbabayad? Kamusta ka?
Siyempre, birthday mo eh.
Pera ko?
tinapay. Hi everyone! Good evening! Nagbabalik naman tayo sa inaabang lahat ang Kapamilya!
Utangan. Utangan.
Mami.
Deal or no deal?
Kaya nga utangan
Ngayon, ngayon ang manlalaro, si Diane de la Peña.
Ten, ten, ten. Ang manlalaro po ng gabi, panoorin natin to.
Hindi nga lang isa yun. Birthday mo naman to eh.
Ah, ang kulit.
<laughs>
Utangan na.
Hindi, uwi na tayo.
Di ba?
Magkakautang. Kamusta ka?
Eh, birthday mo eh. Kung birthday ko,
Hindi ko na
Batangueña,
magkakautang.
birthday bukas.
deal or no deal?
Ha?
Hindi ko na birthday bukas.
O, ngayon nga, birthday mo.
Wala, wala na. Napakain na kita. Tama na.
Di nga kumain eh.
Hindi nga daw kumain.
Wala na nga ako.
Di ako kumain para makainom. Ano ka ba?
Gusto mo ilabas ko sa mga kinain mo.
Sige nga, kung nandiyan, kung mayroong spaghetti dyan.
Titigil na yung usapan nila.
Kami no, kami no.
At, Dayan, alam mo, isa lang ang tanong yun. Nagbibigay ko.
Ako may lalabas.
Eh, kaya nga, pag-utangan kita.
Ako, pag may sinabi ko, wala nga ako lalabas ang kulit mo.
twenty pesos. Is this deal or no deal?
Utangan kita, huwag kang mag-alala.
Wala ko may lalabas.
Utangan nga kita.
Nagsimula lang ako mag-timer yung ano, yung nagbibigay.
Utangan kita.
Wala nga ako lalabas ang kulit.
Yan mga kaibigan na maglalaro po ngayon ay Tita Yan nila Peña, ang Batangueñang Ilocano.
Utangan nga eh. Yan, utangan kita.
Wala nga ako lalabas! Kulit!
Utangan nga eh. Wala kang lalabas.
Wala akong pera!
Papakilala na po natin si Bunker.
Parang si Bunker. Eh, ano yun?
Hindi ko nga pabili ang sarili ko, tapos magbibigay pa ako.
Ang pinakakulit ko sa tao si Bong.
At ang pinakamalakas mangumbinsing tao.
Utangan.
Puro nagpakain na nga ako kulit.
No? Ano? <laughs>
Wow, may tao pa. Tao.
Knockout!
Ano? Ano?
Let's go na, let's go.
Hindi na kita nakitang gumanyan.
O ano, utangan na lang kita din, ha?
Utang! Hindi ko na birthday bukas. Hindi na ako makapaglabas ng ten pesos eh.
Utangan nga kita. Eh, ngayon nga kita utangan eh.
Hindi na ako makapaglabas eh.
Birthday mo ngayon eh.
Ah.
Utangan na nga kita eh, ano?
Kaya na basta ako magkakautang. Hirap na hirap nga ako magpakabayad
Eh, birthday mo eh.
Ano?
ng limang piso eh.
Diyan, pa- pa- pa-open nga ng Bluetooth mo.
Ulit na ito.
Kaya hindi ako tumatayo, alam ko.
Bye-bye!
Ano ba yan?
San Oy, sandali, Nel.
Maglalakad tayo dalawang buwan?
Ubus na nga ang pera ko, ulit. Bye-bye! Ano kayo?
Kaya utangan eh.
Hindi na ako happy birthday. Ay?
Happy birthday!
Hintay lang namin kayo matapos sa una niyo.
Tama sila ka.
Kaya nga.
Ayun, happy birthday na rin tayo. Bye kaya. Alis na kami, be. Bye. Ay, pati ko, Jay. Dalawa pa kayo mga Okay, bye-bye na.
Tara, Nela, sabay tayo.
Halika na, mukha tayong down birthday.
Magbabas ka ba?
Oo, tara.